Welcome to Sikat Story.
Bagong ayuda, spotted si Paulo Avelino sa studio. Muling sinundo si Kim Chiu after showtime, ito ang patunay na may totohanan na, wala nang makakapigil sa kanilang pag-iibigan. Si Vice na mismo nagsabi na may hatid sundo na nagaganap. Kalat na kalat din ang mga larawan na sumakay si Kim Chiu sa car ni Paulo Avelino. Gumagaan ng husto ang pakiramdam ng mga fans tuwing may inilalabas na mga ganitong ayuda. Mas nabubuhayan sila na suportahan pa ang KimPau. Kahit maraming mga bashers na tumutuligsa sa kanila. Walang hanggang kilig kapag KimPau ang bida. Ayon nga sa mga komento, "Salamat Vice Ganda, palagi kaming nanunood ng Showtime, madalas din kami na natutuwa kay Vice Ganda dahil sa mga panghuhuli niya kay Kim Chiu, wala nang mate atago pa." Ayon pa sa isang komento, hanggat walang pag-amin na may relasyon na sina Paulo at Kim, hindi mawawalang mag-isip ang mga fans na open lang si Kim sa ibang manliligaw, lalo sa mga binibitawang pahayag ni Paulo parang hindi pa malinaw. Nasa basement may mas nais makapareha. Non-showbiz ang nais maging kapartner. Bahala kayo. Mahalaga nakakakilig mga videos ninyo, basta kung saan ka masaya Kim, andito lang kami lagi nakasuporta. Pero nang dahil sa pagsundo ni Paulo kay Kim after showtime, naniniwala na talaga kami na may something na sila. Ayon pa sa isang komento, "Naiiyak kami sa kilig, tumatapang na ang mga manok namin, sinong lalaki ang susundo kay girl after work? Hindi naman oras ng taping nila pero bakit magkasama na naman?" Ilan lang iyan sa mga reactions ng mga KimPau fans, ang ingay na naman nila sa sobrang kilig.